So dito natin unang mababasa yung mga yung talata sa Biblia na kung saan ito ay nagsasabi na ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay ipinagbabawal sa isang tao. So dito tayo sa Leviticus onse, talatang siyete. Ano po bang nakalagay dito? Ganito po ang mababasa natin. Ang baboy, biyak na ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Kaya hindi ito dapat kainin. Ayan. Dito mismo nakalagay sa Old Testament. Pag ikaw ay totoong naniniwala sa Biblia, sa Old Testament, dapat sundin mo ito kapag Kristiyano ka. Nakalagay mismo dito sa Biblia na bawal kainin ng isang tao. So dito sa Isaiah sixty-five, verse four, talatang four, ganito po ang ating mababasa. Ang sabi po dito, pagsapit ng gabi, pumupunta sila sa libingan. Ang sinasanggunin ay is- mga espiritu ng mga namatay. Sila'y kumakain ng karne ng baboy na karumal-dumal. Mismo na binanggit yung salitang karumal-dumal, mga kapatid. Ibig sabihin, ayon sa Biblia, ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay karumal-dumal sa isang Kristiyano. Kasi sa amin mga Muslim, hindi kami kumakain ng karne ng baboy sapagkat ito ay pinagbabawal, haram. At isa sa dahilan kung bakit naging haram, sapagkat ito ay madumi. At yun din po ang sinabi sa Biblia. Bilang ikaw na Kristiyano, alin ba dito ang susundin mo? Yung lumang tipan o bagong tipan? Kasi kung naniniwala ka sa lumang tipan, malinaw na sinabi sa lumang tipan ng pagkain ng baboy, ito ay pinagbabawal sa isang Kristiyano. At pagdating naman ng bagong tipan, pinahintulutan na dahil nilinis daw ng Diyos at hindi nakakapagpaparumi sa isang tao ang pagkain niya ng anumang bagay, kundi mismo sa kanyang nakakapagparumi sa kanya at hindi yung pagkain ng karne ng baboy. So maaari ba yun? Maaari bang baguhin ng Diyos ang kautusan na naunang itinalaga bago pa ang bagong tipan? Meron pong talata sa Biblia, mga kapatid, na kung saan ito ay magsasabi na hindi na parito ang bagong tipan upang baguhin ang lumang tipan, kundi mas lalong pagtibayin. Basahin po natin, mga kapatid. Dito po sa Mateo, Matthew five, verse uh, seventeen to nineteen. So ganito po ang ating mababasa dito, mga kapatid. Ang sabi po dito, ito ay turo tungkol sa kautusan. Verse seventeen. Huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta.
Naparito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. So napakalinaw dito sa Bagong Tipan, mga kapatid. Kaya para kaya pala nagkaroon ng bagong tipan, hindi upang ipawalang bisa kung ano yung naunang kautusan sa mga propeta, kundi mas lalong pagtibayin, ganapin ang batas na yon. O sinabi sa lumang tipan na bawal ang karne ng baboy. Diba? Ipinagbabawal ng Diyos sa mga naunang propeta. At sinabi na mismo dito sa bagong tipan, kaya nagkaroon ng bagong tipan para ma-fulfill yung mga naunang kautusan sa lumang tipan.